So mga tol, ito yung sticker mga tol, oh. Dito ko ilalagay sa may ilalim ng inyog. Ngayon yung taga rito, kuhanin mo na lang. Dito ko ilalagay. Tatakpan ko na lang. Yan. Yan, makita nyo naman. Tapos ito yung way. So ayun mga tol, nandito tayo ngayon sa may Laur, Nueva Ecija. Dito sa may Barangay Sagana. Dito tayo mag-iiwan ngayon ng sticker. Dito sa may followers natin na taga rito, kuhanin nyo na lang. Ipapakita ko sa inyo yung way mga tol. Ito ah. Ito. Ito yung arko ng Barangay Sagana mga tol. Ayan. Welcome Barangay Sagana, Laur, Nueva Ecija. Ito. Ito yung papuntang Gabaldon. Tapos ito naman yung papuntang Cabanatuan. Ayan. Iwanan ko na lang mga tol. Ito yung sticker. Siguro kung nakikita niyo yung inyog na yun. Yun. Yung inyog na yun, doon ko ilalagay. Itatakpan ko lang ng inyog. Tapos kuhanin nyo na lang. Yung taga rito. Ayan. Ayan yung way mga tol. Yung taga rito, kung alam mo to, malamang makukuha mo to. Ayan. So mga tol, ito yung sticker mga tol, oh. Dito ko ilalagay sa may ilalim ng inyog. Ngayon yung taga rito, kuhanin mo na lang. Dito ko ilalagay. Tatakpan ko na lang. Yan. Yan, makita nyo naman. Tapos ito yung way. Dito sa may arko, sa tapat mismo ng arko. Tapos ayan, makikita nyo. Yan. Doon sa may inyog na yon, nasa ilalim nun. Kuhanin nyo na lang. So ayun lang, yung makakakuha dito, pa-comment box nyo na lang po. Tapos, kuhanin nyo na. Sa inyo na yan. Kita-kits tayo sa next vlog. Yun lang. Peace out.
Tara na, halika na, sumama.